To you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Lolo.
Happy birthday!
I love you, Lolo.
Kiss!
Kiss! Kiss daw! Ano ba yan?
Kiss, kiss!
Kiss!
Mabuhay ang bagong kasal!
Wish, wish.
Pare lang ako ka na.
Sit down, sit down.
twenty-one,
Sa lips, sa lips.
Sa lips daw! Ano ba yan? Sa lips daw!
Sa lips, sa lips.
Happy birthday, pare ko.
Happy birthday!
Sarap-sarap talaga.
Wish mo na, wish! Oh, wish daw,
Wish, wish, wish.
Sino kinilig?
Lord, maraming maraming
Yung mga abo kinilig.
Yung mga audience.
At sa mga bigay sa amin ng ating mga mahal sa buhay, lalo na sa ating mga mahal na pamilya. Maraming maraming sa inyo, sa inyong pinagkaloob sa amin na biyaya na ating pagsalunan ngayon sa araw na ito. Maraming salamat po sa inyong pinagkaloob na kalakasan ng inyong katawan, lubos na kagalingan sa lahat namin karamdaman, at lubos na kaligtasan po sa amin lahat. Maraming maraming po salamat po sa inyong biyaya. Maraming maraming po salamat.
Yeah!
Happy birthday.
Oh, wait lang daw.
Mayroon akong patalastas.
Ganon! Ganon!
May vlog na din.
Ah, patalaslas.
Ah, mayroon pa pala surprise.
Okay.
Close your eyes.
Kiss! Kiss!
Bakit may ganyan?
Ang lalim na na.
Magpupusin ako siya. Oh my God!
Oh, mother, kiss mo na si pare.
Ah,
Kiss.
Ah, makinig tayo, makinig.
Ito walang balot. Ay! Sapagkat ang balot, panlabas lamang.
Yasi
Ngunit ang panloob, bukal sa iyong kalooban ang pagmamahal.
Yes!
May, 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 may.
Hindi talaga.
Will you marry me?
Ah!
Ako!
Ay, kupol!
Ay! Kupol!
Ah!
May kupol ba?
Pul?
Ah, open your eyes. Open your eyes na daw!
Oh!
Akala ko note eh.
Open your eyes na daw. Kala ko na. Ah!
Hindi talaga kasya yan.
<laughs> Open. Iano mo lang yan.
Masarap magmahal! Ay! Sarap mag-asawa!
Sana all.
Sit down, sit down, nanak. Sit down, sit down.
Salamin, salamin, salamin!
Parinig din eh!
Wow!
Wow naman!
Sana all!
May renewal ng ano na ba?
Ano ba yung silver or gold?
Kita mo ba, ma? May gold wedding na ba?
Salamin, salamin, salamin sa...
Hala! Ayan na!
Ito ang Kita mo? Padre Pio. Nakita mo? Nalak mo na ba?
Kaya today lang.
Kaya?
Kaya?
<laughs>
<laughs> Tulungan.
Kaya pala iba blooming ng nanay ko.
Kaya pala.
May tinatago ka, ma!
Tangkad mo, te, ah.
Yun naman pala kasi.
Hindi ba Padre Picot yan?
Padre Pio. Ba, nakaligo ka na? Gabay niya sa pang-araw-araw. Yay!
Yay!
Malaglag ka. Okay.
Lola.
Uy, yung ina ng kamo.
<laughs> Yay! Isang case.
Wow naman! Pangalawa.
Hindi, sa lips. Dapat sa lips.
Meron pa?
Meron pa?
Ah, may pangalawa pa.
Ito.
Listen, listen, listen. Isang anak ko. Gusto kong patunayan ninyo, mga anak. Sa akala niyo hindi kami nagmamahalan. Nagmamahalan kami.
Oh.
Yes! We love you, ma! Akala niyo, alis yun.
Lola.
Sapagkat hindi naman pwede laglag ang pag-ano sa inyo eh.
Kao na yun lang.
Nakakaiyak naman.
Intindihan niyo eh.
Tama na to.
Nagmamahalan kami. Lamang kayo. Hindi niyo nakikita yun ang pagmamahal namin. Ay, ang bagong kasal. Pakita ko sa inyo. Magmamahalan kami. Ma, huwag dito, ma. May bagong kasal!
Kaya na.
Okay. Eh, okay mga idol, yun na po ang ano, yung simpleng celebration ng ano, birthday ng kuya ko. Yon, yon. Maraming salamat po sa lahat. Thank you, thank you, thank you.
Picture! Ma, isang picture kayo.